Hindi na bago sa amin, lalo't tulad ko na mahirap ang pamumuhay, ang magkatabi-tabi ng pagtulog. Bunso ako sa aming lima na magkakapatid at ganoong sistema na ang aking kinasanayan. Hindi maganda ang bahay namin at isa kami sa pamilya dito sa aming lugar kung saan kapag naulan ay nagsasahod ng balde o di kaya naman ay lata, wag lang kumalat ang tubig sa loob ng bahay. Meron naman kaming kwarto na kwarto ng aming mga magulang. Pero dahil dalawa sa aking kapatid ay babae, sa kanila napunta ang kwarto. Sa amin hindi hadlang ang kahirapan para hadlangan ang kasiyahan. At kahit ipangutang o salary advance, may handa lang sa kung anumang kasiyahan ang meron, walang problema yon. Kahit ang ending, bahala na kung paano babayaran o di kaya naman, di bali ng bawas ang sasahurin. At nang dahil sa mga kasiyahan na iyon, lumaki akong sabay sa bisyo. Meron ang aking magulang at kapatid. Inom, yosi, sugal, basta makakapagbigay saya sa sarili, gora na yon. Na nang dahil doon, ang isa sa mga gabing labis ang aking nainom, ay inakala kong si G F, si Ina. Itago mo na lang ako sa pangalang Maki, twenty-five years old, single pero hindi available. High school pa lamang ako ay meron akong jowa. Bagamat hindi pinagpala na nung ako'y isilang ay sa mayamang pamilya ako mapunta, ay pinagpala naman ako pagdating sa itsura na kung minsan ay isa sa dahilan kung bakit napapaaway si ina. Iyon ay dahil sa mga salitang baka hindi raw ako tunay na anak. Bukod sa malayo sa aking mga kapatid, ang itsura meron ako ay walang pagkukunan ng gandang lalaki kung si ama ang pagbabasehan. Kaya naman hindi nakakapagtaka na ang mga nakatatanda kong kapatid ay mga alanganin sa itsura, babae man o lalaki. Yung sumunod nga sa panganay namin na isang babae, kahawig raw ni ama. <laughs> At ewan ko ba, okay naman si ina, pero mukhang malakas ang power ni ama upang ang tatlo sa aking mga kapatid, lalinan niya ng kabagsikan. <laughs> Katulad ng ibang pamilya, si ama ay walang matinong trabaho. At si ama yung klase ng padre di pamilya, hindi naman sa paninira na bukod sa hindi matanggihan ang bisyo, ay walang ding sariling diskarte at asa lamang din sa kung sino ang magsasama sa kanya para kumita ng pera. Sina ang madalas merong trabaho sa aking magulang, pero dahil hindi naman nakatapos ng pag-aaral, kumita man ay kulang pa rin dahil ang kanyang source of income ay nagmumula sa talipapa. Dalawa sa aking kapatid, yung panganay at si ate na sinasabing kahawig ni ama, bukod sa hindi nakatapos ng high school, ay maagang nakapag-asawa. Kaya naman pagdating sa pag-asenso, ang aking mga magulang ay lalong nawala ng pag-asa. Nakatapos naman ako ng elementary at high school, even yung ate ko na aking sinusundan. Pero kung ako'y naging manhid sa aming kahirapan at sumabay na lang sa agos ay maaaring katulad ng aming panganay ay baka sa kangkungan ako pulutin. Pero bilib ako sa aking mga magulang at kapatid. Kahit mangutang, wag lang mahuli sa handaan, iayos lang sa kanila. Yung tipong bahala na kung paano mababayaran, makita lang ng iba na kami may handa. Pagdating sa bisyo, hindi ako nakaiwas. At kahit noong ako'y high school, ay masasabi kong hanggat hindi bagsak. Kita sa itsura ng aming pamamahay, ang klase ng aming pamilya, at kung anong klaseng pamumuhay meron kami. May kwarto naman ang bahay namin, pero dahil nga may kapatid akong babae, sa kanila yun napunta. At simula noon, ako at ang aking magulang doon na sa sala, na kapag umulan, nakaupo kang matutulog. Second year high school pa lamang ako, meron na akong jowa. At ang unang babae na bumihag ng aking pusong maton ay itago na lang natin sa pangalang Angela. Bukod sa isa si Angela sa pinakamaganda sa aming campus, may kaya ang kanyang pamilya. At siya rin ang unang babae na nagparanas sa akin ng kung gaano kasarap ang maging estudyante ng merong pera noong high school. Sabihin na lang natin na nang dahil kay Angela, nagkaroon ako ng minor sponsor noong maging kami. <laughs> Dahil kahit hindi ako humingi ng baon sa aking magulang na alam ko namang wala rin eh. Basta makarating lamang ako ng school, ayos na dahil kaya namang lakarin. At totoo na kapag in love ka, kahit medyo pasaway at astigin ka sa school, pwede kang magbago. <laughs> Nagtagal ang relasyon namin until makagraduate kami ng high school. Dahil sa nagtagal ang relasyon namin na hindi lang isang beses ay kapwa namin sinabi, sana tayo na hanggang sa huli, ay natutunan namin ang mga bagay na hindi para sa amin, dahilan upang tunguhin namin ang daan patungo sa kasalanan. Hindi naman naging madalas ang paggawa namin ng ipinagbabawal na assignment dahil hindi naman palaging libre ang aming oras at noong magtapos kami ng high school graduation. Dahil hindi naman alam ng kanyang mga parent na siya ay merong boyfriend, hindi man lang kami nakapag-usap sa dami ng kamag-anak na nakapaligid sa kanya. O, wala eh. Nahiya na rin kasi akong lumapit dahil sa simple kong looks, pero pogi. Yun na ang naging huling pagkikita namin. Bagamat merong cellphone, pero sa huli, dahil na rin sa sitwasyon ko sa buhay, sa ilang taon naming relasyon na may konting happy ending, ay tuluyang nag-ending. Mula nung ako'y isilang at magkaroon ng isip, yung bahay namin sa pagdaan ng taon, sa halip na pa-improve, dahil merong mga dapat palitan, hindi nangyari. Dahil mukhang hindi naman doon nakatingin si ama. Yung dating kwarto namin nila ama at ina, nung nagsipaglakihan sina ate, sa kanila napunta at kami ay sa sala. Yung bahay namin, hindi ko masasabing safe kahit nasa loob kami. Bukod sa matutulog kang nakaupo kapag naulan, si ina ay ilang beses na ring nagising sa kahimbingan ng tulog dahil sa daga na pumasok sa kanyang kasuotan. <laughs> Na maging si ama ay nakaranas ng ngatngatin ng daga ang paa. Buti na lang at makapal ang kalyo niya sa sakong. Hanggang sa pagdaan ng taon na ako'y naghanap at nagkaroon ng trabaho, ay nagsipag-asawa naman ang dalawa kong kapatid. Si ate simula noong magkaroon ng live-in partner, nakahiwalay na talaga sa amin at nasa bahay ng biyanan. Na hindi rin naman nalalayo ang klase ng pamumuhay sa amin. Samantalang ang panganay naman namin, pansamantalang nanirahan sa amin hanggang sa iyon mismong biyanan ng kuya ang nagporsige na igawa sila ng sariling matitirhan, kahit simple, para lang merong panimula. Nag-iisang babae kasi yung nabola ni Utol. Ako naman, dahil nga nakatapos ako ng high school at wala akong inaksayang pagkakataon, noong ako'y pwede nang maghanap ng trabaho, ang aking naging karanasan, ang aking naging alas upang mabilis akong matanggap. At age of twenty-five, Simula noong magsimula akong mangumpanya ay marami na rin akong napasukang trabaho. Kadalasan factory. At dito ko nga nakilala si Avi na ngayon ay aking jowa. At ang masasabi ko, mahirap ma-regular kapag high school ang tinapos. Bata pa naman ako at para tuluyan kong maiahon sa hirap ang aking pamilya, naiisip ko ang magtesda at mag-ibang bansa.